Good morning, mga riders! Andito na naman tayo sa isang lugar kung saan ako ang andito, kayo, wala kayo. Diba? So mayroong kakaibang daanan dito, kaya tayo ay napahinto. Dito tayo sa isang lugar na kung tawagin natin ay place. Dito tayo.
Ha?
So napahinto tayo but dahil may kakaiba silang daanan dito. Sorry, Your Honor, kasi lumaki ako sa farm kaya hindi ko to alam. Mayroon palang ganitong daanan. Ito, tulay na kahoy. Yan. So tulay na kahoy. So kakaibang daanan ito. So side trip tayo kasi team side trip. Theo na, <laughs> Nag-video-video pa ko. <laughs> Shout out din sa mga taga-Cantilan. Ah. So, andito tayo ngayon ha? Sa isang daanan na tulay. Yan. Tama mga City Riders, siyempre hindi ninyo to mga batang two thousand na batang ninety city na ninyo ito na daanan. Kasi puro na konkreto yung ating tulay ngayon. Kaya andito tayo ngayon dumaan sa isang tulay dito sa isang lugar. Kung iwan ko kung anong lugar to, kaya comment down below kung anong lugar to. Bakit kahoy pa ang ng tulay? Asa number niyo napakahaba? Hmm? Mahaba yung kanyang tulay ah.